Tanim natin ng sitaw. Wala ito. Wala itong anumang pataba. Kasi po mataba na po ang lupa. Mga kaibigan, kasi po tag-ulan po na kanyang pagtubo. So ito hindi masyado 30 seconds na magpakatay kayo. Kumusta mga kaibigan? Ngayon ay ika-30 na araw ng buwan ng Disyembre. Halos magwawakas na ang taon 2024. Ngunit dito sa ating sakahan, patuloy pa rin nating iginagapang ang ating gawain sa ating pagsasaka, lalo na, lalo na sa pag-aalaga natin ng mga gulay. Mga kaibigan, itong tanom natin na sitaw, ito po ay ika 45 days mula nang ipinunla natin ito. At ngayon, ito ang pinaka unang pag-aani natin mga kaibigan. Ito, sa loob ng isa at kalahating buwan ay at last nakapag-ani tayo. Ito ang pinakauna. So, ang kadalasan mga kaibigan, lagi na po nating nararanasan na ang sitaw natin pag abot ng isa at kalahating buwan ay mag-ani na tayo. So ngayon, apat lang ito. O, 4 na kilo. Pero kinabukasan o ngayon po ay Lunes, sa Miyerkules, sigurado tayo magiging 8 ito. No? Nag times 2 ang ating pag-ani. Sa susunod na araw, sa Friday, ito, yung 8 natin, andyan ito sa 15 o 16. So, lagi pong nag times 2 ang dami ng pag-ani natin ng sitaw. Ito mga kaibigan, yung binhi natin ay 1/4 kilo lang ito. So, 6 na tudling. Yung pag-aalaga natin mga kaibigan, gaya ng dati, Yung taba ng lupa ay nagiging karaniwan na lang po kasi sa nakaraang pagtatanim natin dito ay lagi po tayong nag-organic. Sa ngayon mga kaibigan, sa pagtatanim natin sa itong eriyang ito, pagtatanim natin ng sitaw, wala itong anumang pataba kasi po mataba na po ang lupa. Tingnan lang sa makikita nyo, dark green, no? Berdeng berde talaga. So ang ginawa lang po natin ay inararo natin ng maraming beses, no? Pinaghahanda natin ang lupa ng wasto. No, inararo natin, sinuyod at saka pinunla natin yung binili nating buto sa Agribit Supply. Bili tayo ng 1/4 kilo. Kasi yan lang po ang tamang-tama lang po yung dami, yung 1/4 kilo mga kaibigan. Yung pinaka maraming maani dito ay andyan po sa 60 kilos, no? Yung pinaka peak harvest sa 1/4 kilo, aabot po ng 60 kilos. So tamang-tama lang po. Ngayon, pag naglalabas na ang kanyang mga bulaklak, nagpupunla na naman tayo sa kabila, no? Mayroon na pong nakasibol doon. Yun pong programa natin o yun pong sequence sa ating pagtatanim para po tuloy-tuloy yung pag-ani. So kailangan po sa mga nagtatanim ng sitaw, kahit hindi masyadong marami, yun lang pong sunod-sunod na pagtatanim ay mahalaga yon, no? Kasi para tayong nagsasahod regularly, no? Pagkatigil ng kanyang pagbubunga, pagkalipas ng isa at kalahating buwan, tumigil na po ito, mamamatay na po ito. Doon na naman tayo sa ating bagong tanim. Doon na naman tayo mag-ani, no? Yun lang po pag-alaga natin mga kaibigan. Kailangan nag-spray po tayo. So mabisa naman yung ginawa nating organic bio pesticide sa nakakita niyo sa iba ko pang mga video. Yon, very effective, no, sa nakikita niyo. Kung titingnan po, close up lang po. Titingnan lang po natin. Ito. Dito.
Yan. Malusog na malusog talaga, no? At saka napakarami yung mga maliliit na bunga. Pagkalipas ng dalawang buwan, dalawang araw, kasi ngayon po ay Lunes, pagka Miyerkules mga kaibigan, yun po nakikita niyo mga maliit, maani na po ito. So sigurado tayo, yung pong apat natin magiging walo po ito. So pagkasunod na araw na pag-ani natin, talagang tiyak na dumami na po ang pag-ani. So mga kaibigan, sa nakikita nyo, yung kama natin at sa kanal, isa sa pinaka mahalagang aspeto ng ating pagtatanim ng gulay, no? Andyan po ang kanal kasi umuwa ng konti, makikita niyo yung tubig. Yan ang tubig at saka tuloy-tuloy po ito sa mababang bahagi ng ating lupain. So, yan lang po mga kaibigan. Yung pong pinagagapangan natin, pakita ko sa inyo. Ito po nylon, no? Nylon po ito. Yan lang. At saka yung pinagapangan natin ay yun pong tuwain. Yun pong ginamit sa paggawa ng sako. So mga kaibigan, sana po ay magiging susi po ito sa ating pag-unlad, sa ating pagsasaka, no? Tuloy-tuloy lang po kasi sa ngayon, mayroon pa tayong palya, mayroon tayong pakita nyo, BJ, yung sa kabila. Ito. Mayroon tayong palya, ampalaya, mayroon tayong talong, mayroon tayong pipino, no? So, yan lang po. At saka yung sa kabila naman, naroon pa rin ang mga okra natin. Kasi kahit na matanda na ang ating okra, pero tuloy-tuloy pa rin nagbibigay sa atin ng kakaunting kita. So mga kaibigan, sana po sa darating na bagong taon ay magbago na tayo sa palakad ng ating buhay, no? Maaga tayong gumising at saka lagi po tayong mag-exercise sa pamagitan ng pag-araro o ano mang gawain yun diyan sa ating sakahan. Mga kaibigan, huwag niyong kalimutan na mag-comment, mag-share at mag-like sa aking YouTube channel. At sana po ay pagtiyagaan nyo lang ang mga advertisement natin. Hanggang dyan na po. Magandang umaga at masayang bagong taon bukas mga kaibigan. Maraming salamat.